Alright, so papasok na nga tayo dito sa sementeryo sa bayan ng Canaman, Camarines Sur. Ayan, kung makikita nyo, ito po yung Memorial Chapel, Reverend Father Vicente Morico Madrigal. So bago tayo pumasok dyan, itong nasa likod ko, ito po yung main road ng lugar na ito na kung saan ito po yung papasok papunta dito sa sementeryo ito. So, yun, sabi ko nga kanina sa intro ko, na vlog na namin to ng hating gabi. Last week yata yon, around eleven o'clock or twelve o'clock ng hating gabi. So, medyo kulang yung clips, kaya hindi ko pa na-upload at hindi ko pa rin na-edit. Pero kung makikita nyo, maliit lamang ang cemetery ito. So ito po yung Memorial Chapel. So halos nandito yung mga gamit kasi parang inaayos ang chapel na ito. So yun, no. So yung paglibot namin dito, siguro inabot lang ng mga seven minutes kasi talagang maliit lamang ang cemetery ito unlike po sa mga kina-cover namin. Yun, no, kung makikita nyo may butas pa doon, no. So posible tinanggalan na ito ng kabaong. So yun, halos dikit-dikit na lang mga nicho dito. So yun, butas doon sa kabila. Yun, at ito rin yung mga handle ng mga kabaong. So posibleng may tinanggalan dito ng kabaong. Ayan. So dito po yung liblib na lugar noong gabing nag-cover kami dito. So ito po yung iba't ibang apartment dito. So yun, may butas pa. Kaso wala na siyang laman. So sagad to hanggang dito kung hindi ko nakalimutan. Ayan, doon kayo sa kabila may bahay pa. Pero hindi ko alam kung bahay nga talaga yan o kulungan ng baboy. Pero doon sa una-unahan, may bahay pa talaga doon. So halos dikit-dikit lang dito ang mga nitso. <clears throat> So ito, halos yung sukat nito ay parang kabaong ng one year old.
So yung pag-cover namin dito, ito po daw parting ito. Ito po yung mga libingan ng mga bata. Ayan, no? So, gaya nito, uh, Baby Jamaica. So namatay siya ng December nine, two thousand twenty-two. Pinanganak ng December seven, two thousand twenty-two. Yun, halos marami ditong nakalibing na bata, oh. Yun, oh. So dito naman tayo sa loob. So dito yung mga museum ng cemetery ito. So kung makikita nyo, halos dikit-dikit talaga. Pero sagad na po ito hanggang doon sa dulo kasi pagpasok mo doon, pagpunta mo doon, halos talahiban na siya. So mga taas ng mga dahon dito. So alam niyo, nakakatakot dito yung ahas. So gaya nito, yun, oh. So binalikan namin to ng ganitong oras para mas makita nyo ang itsura ng cemetery ito dito. Ayan, oh. So halos dito, dead end na. Matataas na mga halaman. Gaya noon, parang may nakatira sa kabila. Ayan, so sagad na po hanggang dito yan. So maliit lamang ang cemetery ito. So ito po yung mga museum. So ito po yata yung pinakamalaki dito. Tapos doon, wala ka nilang dadaanan, no? So actually, yung nakausap namin dito, nung na-interview namin, ng time nag-vlog kami, meron daw ditong isang uh, nakalibing na halos ten years na, na nakalibing dito, hindi pa din daw, hindi pa din daw na didecompose yung katawan niya sa kadahilanan na kargado po daw yun ng formalin. So dito hindi ko alam kung anong laman nito. Yun, oh. Ha? So iikot tayo dito sa kabila. So meron daw ditong matandang lalaki na dito nakatira. So based po doon sa interview namin, lagi daw siya pupunta dito ng hating gabi para bigyan ng pagkain. Kaso nga lang, dito rin namatay. At dito rin siya inilibing. So dito na daw yung nakatira eh. So dito kung makikita nyo, oh, halos dikit-dikit. Tapos yung mga halaman, matataas na rin. Mas mataas na sa bakuran ng sementeryo ito. So nilibot namin to alas onse ng ating gabi. Di ko alam kung alas onse nga o alas dose. So, yun, oh.
So dito yung daan. Makikita nyo, ito na po yung dulo ng cemetery ito. So pagtawid mo doon, doon na po nakapark yung motor namin. So doon na po yung puno ng akasya. So ito po yung ah, nakalibing dito na halos ten years daw, hindi pa siya nadidecompose. Sa kadahilan nga na kargado pa siya ng formalin. So actually, tatanggalin na sana yan dyan kasi nga ang kontrata lang ng bawat patay dito is five years. Kaso nung tinanggal siya dyan, halos hindi pa daw talaga inaagnas yung katawan. So buong buo pa. Kaya ang ginawa na lang, in-extend na lang yung extension niya paglibing dyan kasi kailangan talaga siyang maagnas. So nagkataon lang na talagang kinargahan siya ng sobrang formalin. Kaya hanggang ngayon hindi pa rin siya natatanggal dyan. So isa daw yung pulis. Sabi noong na-interview namin dito na sepulturero sa cemetery ito. So yun, nalibot na natin ang cemetery ito. Pero meron kami ditong dinaanan na makikita nyo halos nandito yung mga kalansay ng mga inaalis sa nilibingan nila. So ibig sabihin, five years na po sila dito at tinanggal, ngunit hindi pa rin kinukuha ng pamilya. So dito po yan. Oh. So pasukin natin. Ito po yung puno na akasya, halos gumagapang dito yung mga sanga-sanga. So pasok tayo dito. Sabi po, apo. Ayun. So halos nandito pa rin yung handle ng kabaong. Ayun. Tapos dito, may daan dyan, masikip lamang. So nandito po yung mga kalansay. Ayun oh, halos bungo pa yan oh. Ayun oh. Bungo pa to. So bungo pa to, bungo ng tao. Ayun oh. Tapos yung mga kalansay. Yun, nakasako-sako na yan dyan. Ayun oh, dami no. So hanggang dito, meron pa nakalagay dyan. Pa, so yun yung mga kalansay talaga ng tao. Pero ito bungo pa to. Ulo. Hmm, dito na tinapon. Bakit kasi nandito yan? Dahil nga, hindi pa rin siya kinukuha ng kanilang pamilya. Siyempre, saan to ilalagay hanggat wala pang kumukuha na pamilya sa mga namatay dito, mga nilibing dito. Meron ditong talagang lugar na pinagtitipunan ng mga kalansay hanggat hindi pa nakukuha. So kung makikita nyo, may kalansay, may bungo. Halos nakasakong mga kalansay dito. So marami, no?
So yun, labas na tayo sa cemetery ito. Alright, so halos palabas na kami dito sa cemetery ito. So gaya lang kami doon sa isang area ng cemetery ito na kung saan doon tinitipon yung mga hindi nakuhang mga kalansay. So nalibot namin, sabi ko nga sa inyo, maliit lamang ang cemetery ito. So hindi naman to kalakihan gaya ng mga kinakover namin noon na mga sementeryo sa labas ng Naga. And so, pinakamalaki namin na puntahan na sementeryo ay yung Nabua Cemetery. So, ayun, pinakita ko lang sa inyo kung anong itsura ng cemetery dito sa bayan ng Canaman, Camarines Sur. And so, yun, talagang pinunta namin to ng maliwanag kasi marami din nagsasabi sa akin, ba't kami nag-explore ng sementeryo paggabi? So actually po, iba din purpose namin paggabi, iba din ang purpose namin mag-vlog pag maliwanag. Siyempre, paggabi, naghahanap kami ng mga uh, paranormal entities na pwede namin makita pag nag-vlog kami ng gabi. Pero pag ganitong mga umaga, talagang exploration lang kami. So, sabi ko nga sa inyo, yung mga gusto lang manood ang pwede dito sa vlog na ito, lalo na sa mga ganitong exploration, kasi minsan may mga taong hindi kami naintindihan bakit ito ang content namin. So sabi ko nga sa inyo, pag nag-explore kami sa sementeryo, sa mga bahay, paghahating gabi, iba din po yung purpose namin. So, naghahanap kami ng mas thrilling na content, tapos yun, yung pinaka-extreme na content. Kaya ganito kami mag-vlog. So ngayon, pumunta kami dito sa sementeryong ito maliwanag para mas makita nyo ang itsura ng sementeryo dito sa Canaman, Camarines Sur. So yun, paalam na kami. Papa Ej to, peace out.